Pumunta po ako. Ako pong mag-isa ang pumunta eh. Dahil sa gusto ko pong sukatin, ano-ano po yung mga indicators na pwede natin gamitin para lang malaman natin masaya ang isang tao o hindi. Tinawag ko po yung tentatively, Mister President, na ngiwi o ngiti. Kasi po pag nakangiwi, medyo <laughs> mabigat ang kanyang problema. Ano po? Pag nakangiti, medyo masaya yon. Ang ginawa ko po, nagpunta po ako sa opisina ng NEDA. Siyempre po, ang NEDA ay mga talagang uh, iginagalang po natin dyan sa paggawa ng mga indicator. Sila naman po ang ating mga national income accountants. Nakipag-meeting po ako sa kanila. Inabot po siguro ako ng mga dalawang linggong nakikipag-meeting. Uh, tulungan niyo po akong maghanap ng mga indicators para lang po, mer- meron na po akong mga respondents po eh, na organize ko na po sa bawat uh, probinsya. Tingnan niyo po itong aking uh, bilang ng mga respondents. Uh, kung tama, ang kulang ko na lang po yung indicators. Uh, de, ako po ay pinangakuan, Mister President. Tuwan-tuwa po akong umuwi at uh, alam ko sa sabi po nila, in two months' time, we will be able to uh, assist you at uh, maaari pa po nating uh, i-train ng konti yung mga respondents po ninyo. Weekly naman po kasi yung uh, gusto kong mangyari. Para sa ganun, halimbawa sa week na ito, medyo ngiti po yung ano, nakangiti kung masyado maganda yung pagkakangiti o konti lang ang ngiti o kaya nakangiwi. Napakalaking bagay po kasi doon para nasisiyasat natin kung nakaganap po tayo sa ating mga tungkulin o kaya nakikita nila yung ating uh, araw-araw na pamumuhay kung bumibigat o hindi. Kaya po napaka-interesado sa akin ito dahil hindi po ako nagtagumpay. <laughs> Akala ko po two months lang, naghihintay po ako. Inabot po ng two years. Inabot po ng limang taon. Hanggang sa nakalimutan ko na po, Mister President. Gusto ko nga po sanang itanong nung uh, budget hearing, kaya lang nakalimutan ko rin po eh. Maganda po ito ah. Pagka nasusukat po natin yung sa governance ng local governments, nagiging uh, guide din po natin kung sino-sino yung nakapagbibigay ng kasiyahan sa ating uh, mga leaders at napapasaya po nila ang kanilang mga constituents. Tama po ba ako, Mister President?
Yes, we agree with Your Honor, Mister President. Talagang uh, through the years yung S G L G um, really um, created ano, no, awareness on the on the different L G Us to really strive and uh, to try to get uh, this award. Para ano na ito eh, um, bragging rights ika nga, pero at least they are improving their ordinance, uh, their, their uh, governance in the process as well, Mister President.
Napaka-importante po kasi, uh, Mister President, yung nakapagpapasaya tayo, napaliligaya natin ang mga constituents sa mga programang atin pong uh, uh, ginagawa. Katulad po ng ginawa ng ating uh, Secretary Jonvic Remulla, sa aking palagay po ay kailangan po ay meron siyang commendation dito. Napansin ko po kasi noong January twenty twenty-five, ah, inalis niya na po yung criteria na dapat po yung nagsusupply ng mga fire trucks. Meron na siyang uh, parang uh, record ba ng performance, ten to fifteen years na siya yung meron siyang record na ganun. Ibig sabihin, kung halimbawa po ay nakapag-supply lang kayo ng one year, two years, hindi kayo qualified. Kaya po sa, la- sa loob ng halos dalawampung taon, napansin po niya na sa Bureau of Fire, dalawa lang po ang suppliers, Mister President. Parang na-concentrate sa dalawa sapagkat maaaring ganun po ang mangyayari dahil sila-sila na lang po ang nagsusupply. Pero nung alisin po ni Secretary Jonvic yun, lumilitaw po ah, yung mga sumunod na binili po nilang fire trucks, magmula po sa fifteen million bawat isa, naging eight million po. Sa makatwid, nakatipid po sila ng seven million sa bawat ah, unit po ng fire trucks. Ito po isang ah, bagay na kailangan pong ah, mabigyan ng commendation ng ating mahal na Secretary. Congratulations, uh, Secretary Jonvic. Ano po ba itong E C C D, Mister President?
It's uh, Early Childhood Care Development Council, Your Honor, Mister President.
Early Childhood
Care Development.
Care Development. Hindi po ba sa D S W ito, Mister President? Sa inyo na po ba ito? Eh bakit po napunta kayo sa pag-aalaga ng mga bata? Eh, hindi po ba inaalagaan niyo mga pulis at saka mga bumbero? Bakit po pati bata ang inaalagaan niyo na? Baka po kayo ay
Your Honor, Mister President, uh, tama po kayo. Dati po ay na, that was under, that was before under D S W D. But since uh, most of the daycare centers are in the L G Us, barangay halls, no, may, may mga sa barangay halls, so it was transferred to the D I L G, D I L G supervision, Mister President.
Nakabuti po ito, ah, Mister President. Meron po tayong maibibigay ng mga datos o pangyayari na mula po sa D S W D ay kayo na po ang kumupkup dito sa responsibilidad na ito, Mister President.
Your Honor, Mister President, uh, that remains to be seen as uh, this will only be implemented uh, uh, this coming May twenty twenty-six.
Ang alam ko po itong E C C D, Mister President, sa DepEd po ito eh.
Co-chair po ang uh, D I L G and the DepEd, Mister President.
So sa makatuwid po sa pag-aalaga po ng dalawang ah, ahensya, DepEd at D S W D, minabuti po nilang ibigay na lang po sa inyo, <laughs> Mister President. Tinanggap naman po ninyo ng buong puso, Mister President.
Your Honor, Mister President, it will be DepEd, uh, yes, DepEd and D I L G, since it is, it is uh, stipulated uh, now under the law, uh, under an R A, R A one two one nine nine. So, co-chair po talaga ang D I L G and DepEd uh, po, tungkol po sa E C C D, Mister President. Mister President.
Mister President, meron pong special provision ngayon doon sa reimbursement ng expenses na kanilang ginasta sa anti-smuggling and economic subvers- uh, subversion operations. Bakit po, Mister President, why is there a need for reimbursement of expenses, specifically for anti-smuggling and economic subversion operations? Hindi po ba ito'y parte na rin ng inyong ahensya sa usual operations with corresponding uh, budget allocations?
Your Honor, Mister President, according to our D I L G Secretary, they have not received any reimbursement, no? They uh, just request. Um, they,
Malaki kasi ang performance ng
So, nag-aantay ng... Your Honor, Mister President, they are um, also to add that they are uh, uh, requesting for additional funding because uh, the, the, the P N P plays an important role in the anti-agriculture smuggling, uh, anti-agriculture economic sabotage, especially when it comes to
Oil products.
ito po, in uh, in the oil and ano, there's oil and agricultural products and even uh, cigarettes. Malaking bagay po yung uh, nagiging uh, papel po ng P N P, you know, um, in arresting uh, those violators. So po you read that, so that's why the reimbursement of expenses incurred in the anti-smuggling and economic subversion operations, I they are requesting, no, so that they can uh, perform better yung kanila pong uh, enforcement um, capability kasi ngayon po kumukuha sila ng pondo kung saan-saan. So for them to be able to uh, to uh, perform their tasks as uh, mandated by the anti anti-agricultural economic sabotage law, they are seeking for um, requesting for um, reimbursement of expenses incurred, Mister President.
I hope this can be justified, Mister President, dahil uh, kasama po kasi sa budget allocation. Although I I believe uh, an additional uh, compensation, probably by way of reimbursement, uh, can uh, can be siguro, pwede rin po siguro, kaya lang baka magkaroon po ng uh, problema dahil nakabudget po. Yun lang naman po yung concern, Mister President. No? Pero po, yung pong uh, mga kargamento o mga uh, items pong nako-confiscate ninyo, nakukuha po ninyo dyan sa mga uh, iba't ibang uh, mga gumagawa ng uh, hindi mabuti, nai-inventaryo po ba lahat ito? At saka ito po ba'y naibebenta? At kung halos sakaling naibebenta, ah, uh, paano po na-account yun, Mister President? At saka legal po ba yung uh, ibebenta po? Sapagkat confiscated items, mga illegal po yun eh.
Yes, Your Honor, Mister President, uh, those that are seized, no, uh, are turned over to the court, and uh, the court, it's the court's uh, dis, uh, discretion and disposal, Your Honor, Mister President.
Wala pong naibebenta.
Um, wala po silang ano eh. Uh, the, I don't think the D I L G has that uh, mandate, no, Mister President. So it's the courts that will uh, have the discretion.
Salamat po. Meron po ang D I L G na program, kung tawagan ay, kung tawagin po ay Bantay Corruption. Ito po ay na-launch na yata ah, noong pang October twenty eighteen. Ah, ito po ay isang programa para makatulong po, ma-intensify po yung ating ah, ah, laban ah, against ah, corruption sa buong ah, bansa. Ito po yata ay nagawa para siyang maging ah, leader ng ating mga anti-corruption efforts at sa mga activities ng ating ah, departamento. Pwede po bang ah, malaman natin ang ah, mga naging ah, output natin, ang ating pagtatagumpay sa programang ito para malaman naman po ng ating mga kababayan na meron po namang ginagawang ganito ang ah, D I L G, lalong-lalo na po yung corruption na alam po natin ngayon ay biglang nabuyangyang sa buong kapuluan dahil ito po ngayon ay ah, nasangkot na pati po yung ating mga flood control projects. Sa, sa inyo pong ah, programa, meron po ba kayong naibahagi, halimbawa, dito sa pinag-uusapan at uh, nilil, uh, iniimbestigang flood control projects, ano po yung naging participa- participation po ninyo? Kayo po ba ay nakatulong? Kayo po ba ay nakahuli dito sa investigasyon na ito para maibahagi po ninyo sa Blue Ribbon Committee kung sakasakali po? Dahil ah, malaking bagay naman po ito, ang L G Us po ay malaking ah, o isa pong importanteng partners po ng ah, lahat ng ahensya. Kung ang pag-uusapan po ay ang pagbabantay ng katiwalian sa ating ah, bansa.
Your Honor, Mister President, according to our D I L G Secretary, they will be uh, now shifting to, uh, they will now be using technologies to, so as to prevent um, human intervention, no? Lalong-lalo na po rito nung sumabog po itong uh, floodgate scandal. So there will, the, one of the first steps is the establishment of an artificial intelligence or A I.